ほらレビューが始まる。ほら忘れないでね。
What's up, what's up mga good vibes? So dapat di naman talaga ako magbabike today kasi manunood ako ng concert mamaya. Pero naisip ko, uupo lang naman ako dun, di ba? Hindi ko naman ikakapagod yon. Kaya ito, nagbike ako. Quick bike ride lang dito. Dito tayo pupunta sa may U P Diliman. So dito na ako lumiko sa kalsada na to. Dito din, makikita nyo pala yung famous na isawan, si Mang Laris. Sobrang sarap ng isaw dyan, panalo. Bata pa lang ako, Mang Laris na yan eh. Yan oh, sarap. Tapos, dito din pala, may bike shop dito, yung Kreb Cycle. Kreb Cycle ba tawag dyan? Basta yon yun, basta may Kreb. Dyan. Yan. Ito literal as in mabilis ang bike ride lang talaga. So nakita ko pa yung dalawa kong friend, isang picture, tapos konting bike-bike with them, tapos kumalas na ako kasi nga kailangan ko na umuwi. Kasi nga manunod ako ng concert. So ito na, papunta na ako ng parking. Sobrang pasakit, Friday pala ngayon. Tas Green Hills pa to. Ay, nako pamatay, ang hirap makakuha ng parking. Kaya paikot-ikot ako dito. So ito, finally, nasa loob na tayo ng venue. Ito yung papanoodin natin. Ice Seguerra Videoke Hits O P M Edition, isa pa. Ang iksi ng title, no? P O V siya, hinahanap na namin ang upuan namin. Kasi ito, Diyos ko, may pakantahan moments pala dito ang mga audience. Panoodin niyo yung mangyayari. Nakakagulat.
Ayun, let's go! Naaalala mo pa ba? Nasaan yan? Nasaan yan?
So ito, no, pa-video-video pa ako, kakaupo lang, as in relax pa lang ako nito eh.
Tinawag mo ako lang yan, medyo pangit ka noon, ngunit ngayon.
Nang biglang nangyari na ang hindi inaasahan na makaito ay ko yung host. So ito na nga. So yung inakala kong uupo-upo lang ako at manonood ng concert, hindi ko alam na may pamini concert pala ako. At dahil napagod ako, so ngayon, tara, maupo tayo at mag-enjoy tayo panoodin si Idol.
This already our fifth Videoke Hits. And tingnan niyo naman hanggang ngayon nandyan pa rin kayo. Mula po sa mga nandito, sa baba, hanggang sa mga nandyan po sa itaas, maraming maraming
Dadalhin kita sa palasyo, dadalhin hanggang langit ay manibago. Sabihin mo ngayon, ako'y
Bituin walang hindi. Sa kanya pa rin babalik, sigaw ng damdamin. Sa kanya pa rin sasaya, kulong ng puso ko. Kung buhay pa ang alaala ng ating nakaraan.
Ramdam may tubig ang sinisisid, naglalaki ang mga braso sa akin tumitindi. Ramdam may tubig ang sinisisid sa patagal ng paghinga sa akin kayo ay bibilis.
Simula pa ng bata pa ako, halata mo na kapag naglalaro, kaya parang lahat ay nalilito. Mag- Nasa isip na napapanaginip ka kahit saan nagpunta. Heto ako, basang-basa sa ulan, walang masisilungan, walang malalapitan. All the time, Lord, I need you. May sikreto akong sasabihin sa'yo. Baka sakali na pag-ibig ka, pag-ibig na palaisipan, sa bintana ng idaraan, lalabang sa langit, sa mga ulap sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng tala. Ng mga tala, kahit sulyap ng tala. Mahiwaga salamin, aminin, kanyang tunay na pag-ibig. Mahiwaga salamin, bakit ang puso'y napipintig? Salamin, salamin sa dingding, nasa ang pag-ibig?
Na para magsaya, forget mo na ang problema.
Oh, ang saya, di ba? At parang dahil nabitin pa ako sa pagkanta, yan, naisayaw pa ako sa taas ng stage. Ayop talaga eh, oh. At dahil pagod na pagod akong gabi na to, dito ko na rin tatapusin itong vlog na to. I hope you learned something from this. Kung wala naman, sana nag-enjoy ka. Until next time, ingat!